Hello po mga kasari! Welcome po sa aking munting tindahan.
Ito nga guys.
At ito nga guys, natuwa ako kung kailan konti lang yung ating order sa Rebisco. So may natanggap tayong pa-free. O diba guys, talagang nagustuhan ko ito. Kasi pwede natin paglagyan ng asukal o kaya asin, diba? Pag magripak-ripak tayo. Kaya salamat Rebisco. So, di nga sana ako mag-order sa kanila guys. Next week pa sana kasi nga konti lang yung <laughs> nalista ko. So, sabi naman ng aking ahente, okay lang naman daw kasi dito din naman nadaan yung truck nila. So, idadaan din naman nila. Kaya ito, buti na lang talaga at nag-order tayo at mayroon pa tayong natanggap na pa-free. O diba guys, ang saya. Kaya salamat po talaga. Dito kasi ako nag-order ng mga ganito guys kasi nga mas mura sila kasi sa direct tayo mismo nag-order sa Rebisco mismo.
Binayaran lang natin
So ayan, konti lang talaga, 500 lang yung ating binayaran kasi nga mayroon pa tayong stocks dito. Kaya naman ayan, konti lang yung nalista-lista ko sa Rebisco. At okay lang naman daw kahit konti lang yung ating orderin kasi nga idadaan din naman nila kasi dito din nadaan yung kanilang truck. Kaya ayan, sinabay lang nila. O di ba guys? Kaya ayan, siyempre kung saan tayo mas makamura, doon tayo mamili kasi mas mahal sa Puregold. Sayang din kasi pag sa Puregold kasi ako mag-order nito guys. So mas mahal sila ng 5 piso isang balot, o di ba?
From Brazil.
So malaking bagay na yun sa atin, malaking tulong yung papiso-piso, 5 piso, o di ba? At dumating naman next ang ating mga in-order from Puregold.
Ayan guys.
So ito nga, pakonti-konti lang yung ating order, kung ano yung konti na lang dito sa ating tindahan. So ayan, makapag-order kaagad tayo kasi ayan, ititext ko lang naman to sa aking ahente. Minsan pinupuntahan nila tayo dito sa ating tindahan. Kaya ito ang kagandahan, mayroon tayong ahente.
Dahan.
So for today's video guys, gusto ko lang ibahagi paano nga ba makapag-ipon ang maliit na tindahan kung napakahigpit sa inyong lugar, no? Kahit maliit na tindahan ay kailangan kumuha ng business permit. So ayan, lisensyado yung ating tindahan. So paano nga ba tayo makakaipon kung ang daming bayarin? So dito lang tayo kumuha sa ating tindahan. So ito nga lang pala guys yung ating order, maliit lang talaga, 3 plus lang. Kaya ayan, dagdag lang tayo ng dagdag kung ano yung konti na lang. Kaya gusto ko lang din ibahagi guys kung paano nga ba tayo makapag-ipon kahit maliit lang ang ating tindahan, no? Sa dami-daming mga bayarin, kailangan talaga natin itong gawin. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon kayo ng konting idea. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Thank you po guys.
So, ito nga guys ang ating gagawin, no, para makapag-ipon pa rin tayo kahit maraming bayarin at napakahigpit pa sa lugar namin, tulad nga sa lugar namin dito guys, no. Kasi sa iba kong mga kasari, sa mga napanood kong video, hindi naman mahigpit sa kanila, kahit barangay permit ay okay na. Pero dito sa lugar namin talagang mahigpit, kung wala ka nito business permit, so ipapasara ang tindahan mo. Kaya kailangan talaga natin paghandaan, paggastusan, no. Kaya kailangan na naman natin magsipag para makaipon kasi every year pa taas ng pataas itong tax na to na babayaran natin guys. Kaya ayan, kailangan talaga natin magsipag, <laughs> bawal tamad-tamad, no? Kasi ayan, may lisensya yung ating tindahan, kaya kailangan talaga natin mag-isip, no, ng paraan para makabayad sa ating mga bayarin. So, siyempre, susunod lang tayo kung ano yung kagustuhan, wala naman tayong magawa. Siyempre, nagtitinda tayo, mas okay na rin naman to guys na mayroon tayong lisensya para wala din masabi, di ba? Kaya mahirapan talaga tayo kung wala tayong diskarte, lalo na dito tayo kumukuha lahat ng mga bayarin, tax, renta. O guys, nagre-rent lang kami dito sa aming tindahan, kaya nga nagsusumikap ako mag-ipon para makabili ng sariling bahay. So ayun, binigay din naman ni Lord yung ating dasal at natupad naman. Pero dito pa rin kami nag-i-stay guys kasi nandito nga nag-aral yung aking mga anak. So paano nga ba tayo makapag-ipon, no? Kahit maliit lang ang ating tindahan. Kaya ito ang ginagawa ko guys dito sa aking tindahan kung saan ako mas makamura, no? Tulad nga kanina sinabi ko, dahil nga mas mahal dito sa Puregold, so doon ako kay Rebisco nag-order kung ano yung mayroon sila. Ganon, kino-compare ko para makadagdag sa kita dito sa ating tindahan para kahit paano pilitin talaga natin makapag-ipon kahit sa paunti-unti kasi di mo naman akalain din, di mo namamalayan na lalaki din naman yan. Kaya ayan, kung gusto talaga natin matupad yung ating mga pangarap kahit gaano kahirap, maraming bayarin. So kung mayroon ka talagang pangarap, talagang makakaya yan. Basta yan, magsipag lang tayo at hahanap tayo ng extra income tulad nga nitong pagbablog, no? Pwede natin tong extra income, no? Basta kailangan mo lang talaga magtiyaga kasi di naman tayo sikat na magbo-boom kaagad <laughs> yung ating video, no? Nakikita tayo agad. So, kailangan mo lang talaga ng tiyaga at sipag, no? Para kahit paano ay mayroon ka ding aasahang sahod kahit hindi naman ganun kalaki, pero para sa akin guys, napakalaking tulong na yan para sa aking pamilya pag nakasahod tayo dito sa ating mga extra income. Kaya kailangan lang talaga ng doble sipag dahil marami tayong mga bayarin para matupad din natin yung ating mga pangarap para kahit paano ay may maipon tayo kahit maliit lang ang ating tindahan. Kaya ayan, basta wag lang tayo aasa sa isang income tulad nito, no, na sari-sari store, wag na tayo aasa na sa isang kita lang kasi pag ganun talagang mahirapan tayo. So kailangan din natin palaguin yung ating tindahan, kailangan natin kumpletuhin yung mga paninda natin. Kaya ayan, mag-isip tayo ng extra income talaga para ayan, makakaipon tayo at may madagdag sa ipon natin.
This is guys.
So ayan guys, kaya naman ito, magdi-display na tayo at hindi ko na nga pinasok sa loob kasi nga konti lang naman ito.
Yung
So ayan, i-display ko na kaagad ito para mapaubos kaagad natin at makapag-order ulit. Kaya salamat!